Ay, gusto din. <laughs>
Thank you.
Ah, wala naman sila.
Sabi mo corned beef. Eh, sana sinabi mo, tang ina mo.
Corn beef. Guys, ano almusal nyo? Kasi ako may nabili akong almusal ngayon eh. Kaso, um, tinatamad pa akong kumain. So, baka i-share na lang natin kay Papa tong almusal ko. Sarap to. <laughs> Tignan nyo. Diba? Sarap yan. Ayan, almusal ko. <laughs> Corn beats. <laughs> Lalagyan na lang yan ng fried rice, corn beats na ito. <laughs> Tara, bigyan natin si Papa para yung ano, para mabusog agad siya. Hoy! Akin yan! <laughs> Alam mo, di kita mahuhuli ha. Akin yan! Akin yan eh. Yun na nga lang ang pagkain ko eh.
Kain kayo, kayo lang, tang ina nyo, kayo.
Ano na?
Kayo kayo kakain, paano, sa, paano ko?
Eh, ano na lang yan. Isa lang binili ko nga. Eh, okay na, akin na lang.
Hindi mo ako inalala, isa lang.
<laughs> Ano lang gusto mo ba?
Tang ina mo.
Ano lang yan, corn beef. Gusto mo?
Hindi kita paano meron, hindi yung kayo agad. Tang ina ka, makapalindi ka, tang ina mo.
Kaya, syempre, ano ko corn beef lang sa akin. Okay na nga sa akin yung corn beef.
O sige ako, ano?
Wala, ano na, ano na lang sa'yo.
Sino? Tang ina mo.
<laughs> Sa'yo.
Sino? Tang ina mo.
Sige na, sige na. Sige na, sa'yo na. Tampon mo siya. Oh. <laughs> Ay, gusto din. <laughs> Ay, gusto din. <laughs> Gusto din.
Siyempre, sino hindi ko gusto, gago.
<laughs> Corn beats lang yan.
Ano to? Tawa ko sino?
Baka naman ayaw mo yan. Pa, kumakain ka ba nun?
Pangakay sa wala makain, tang ina ka.
<laughs> Kumuha na agad.
Gago ka pala eh.
Gutom na si Boy Ina. Kumuha na agad ng tinidor at kutsara. Kumakain ka ba yan pa ng corn beats?
Oo. Ayop ka.
Ah, ano sabihin mo sa akin?
Thank you.
Ah, sino pinakamabait na anak mo?
<laughs> Sino pa kung di ikaw? Tang ina ka.
<laughs>
Ako ginagago mo. Tang ina eh.
Ah, ako pinakamabait, di ba? Kain ka na para at least nakapag-ano ka na. Nakapag-ano ka na.
Putang ina mo, convict. Convict na. Ano ang klaseng convict to putang ina to? Nakalagay niya convict, pero hindi totoo ang convict.
Corn beats, sabi ko.
Makakain ko ba yan? Pangakay sa walang makain, tang ina ka. Thank you.
Ah.
<laughs> Tang ina, kita mo ngipin ko. Tang ina mo.
Sabi ko, corn beats. Wala naman sila.
Sabi mo convict. Ano to?
Corn beats lang yan.
Tawa ko sa'yo. Eh, eh galing na ano?
Corn beats. Corn, ayun o, corn beats.
McDo. Gago, meron ba sa McDo nito? Putang ina ka.
Kaya nga ayaw ko ibigay sa'yo eh.
Putang ina, sana sinabi mo, tang ina mo. Hayop ka, tang ina ka.
<laughs> Paano ba yun yan?
Uwi mo na yan. Kainin mo.
Ay, hindi mo na ano, kaya mo kagatin yan. Sabi, oh.
Gago ka kayo ko.
O, pa, sabi, oh.
Gago ka kayo ko.
O, paningin?
Oh, tang ina mo.
<laughs>
Tang ina ka. Hayop ka.
Binigay ko na nga sa'yo, ayaw mo pa.
Nagbigay ka nga, masama pa ang loob, putang ina, hindi mo kain. Di sana hindi ka nagbigay.
Gusto ko kainin mo na yung corn beats pa.
Ikaw kumain, tang ina mo, buo isip mo.
<laughs>
Tang ina mo, ayos ka.